Mm, yung ano ba to? Naka Boracay.
Yun. Kunyari nasa beach tayo.
Yun.
Ba, alam na alam mo sa katok. No.
Kailangan po eh.
Ang galing ah.
Sabi niya, Masa, wala nang uli na eh. Ewan ko pa siya kay Nico. Ewan ko lang ako kung pumayag pa yung iba.
Parang Boracay. Ano yung kuya? Kukunin mo pa doon o dito mo lang sa Q-Mart kinukuha?
Ito?
Oo.
Hindi sa Q-Mart, pero dito na namin kinukuha.
Dito na sa Q-Mart. Ah, dito na.
Mayroon pong ano.
Delivery.
Opo.
No.
May post kami.
May boss?
Ah.
Ah.
Sila na ang mapurchase ng buko, kami nang kukuha.
Parang hango kayo. Consignment.
Opo. Pasensya ka na, pinabutas. Okay lang?
Oo, oh, ikainin yun. Lagyan lang ng straw. Huwag na, bubitbitin ko na lang. Sayang pa yung plastic.
Para ano, mas okay naman.
<laughs> Kunya, kunyari Boracay.
Mas, sanay pong stroke.
Ako sa'yo. <laughs> Mahilo ka na.
Hihilo na. Gutom na yata.
Pwede ka pa nananghalian.
forty-five.
Saka kuya.
Sandali lang ha.
Ganito rin. Ganito, Boracay. Kaya, uwi mo na. <laughs>
<laughs> Hindi mo naman makain yan pag wala kang itak. Anong gusto nyo? Plastic ko na? Plastic ko na? Ah. O, tabi kayo kay baka abutin kayo ng sasakyan ha. Huwag yung sa itak kay baka masugat kayo. Mahirap na.
Saan mo kinuha yung buko, kuya?
<laughs>
Yung sa TikTok.
Saan tumama? <laughs>
Gagi, pre, umapon na.
Ang buko galing Batangas to. Pero dito na namin kinukuha kasi dinideliver na to dito.
Oh, masipag.
Oh, mag-extra na kayo o balot ko? Thank you ah.
Yes, ang bed sa akin.
Isang bente.
Buko pa!
Thank you ah. Sige.